Welcome po sa Jtric T V. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo nito. Ah, ngayon mga kalods, ang pipresyohan natin ang jalousie glass blade. May clear, clear glass, may tinted glass, may reflective glass. At ating tingnan kung anong diferensya nila at ano-anong mga kaibahan nila at sa mga presyo, lalo na sa mga presyo nila. Ah, ngayon, ipakita ko sa inyo ang clear glass. Ito lang po yung mga sample namin na kwadrado sa mga jalousie po. Ang sukat po niyan, nasa four inches po yan, sukat ng jalousie blade natin. Pero ang haba niya, depende po yan sa laki ng ano nyo. Yung isa sample ko sa inyo, itong mga sample na glass namin. Ang clear glass. Ito po yung clear glass. Pag ito ang nasa jalousie natin, sa labas at loob, makikita po kayo sa ano ng mga tao. Kahit isara mo pa ito, makita kayo sa loob. Kung nasa loob kayo, makikita, makita nyo sa labas kahit nasa sara, isasara pa yung jalousie nyo. Ito po yung clear glass. Tapos yung smoke glass na naman, ito, ang tinatawag lang luningning. Pag isara mo ito, ang tao sa labas ni makakita sa silid. Kung nasa silid ka, hindi mo rin makita ang sa labas. Pag i-open mo, dyan mo lang makikita siya kasi naka, parang naka-smoke glass siya. Kung medyo malayo ka, hindi mo talaga makikita yung ano, kung nasa silid ka. Kung didikit ka, yan makita kung may tao sa labas. Kung hindi ka didikit, yan, hindi mo talaga ma-, hindi ka talaga makita kung may tao sa loob. Ah, yung tao naman sa labas, kahit idikit pa yung, ah, mata niya, hindi talaga niya makikita kung anong nasa loob. Ito ang smoke glass, tinatawag nating luningning. Ito na naman ang tinted. Tinted glass. Eh, sample tong tinted blue. Marami kasing klase ng tinted. Tinted green, ah, tinted dark gray. Pero itong tinted na tinted green, tinted blue, tinted bronze, halos magkapareha lang sila. Hindi katulad ng dark gray. Kasi itong tinted blue, Kahit isara mo pa yung ano, pinto mo, ah, bintana mo, makikita talaga ka sa silid. At nandun ka sa silid, makikita mo sa labas. Kahit naka-off yung ilaw, kahit naka, naka-on ang ilaw yon, itong tinted blue, tinted bronze, at saka uh, tinted green. Uh, kita niya, in, ano lang siya, may kulay lang siya, hindi katulad ng clear glass na walang kulay na malinaw na malinaw. Iba itong tinatawag natin tinted dark gray. Itong tinted dark gray ito. Pag tinted dark gray yung jalousie mo, pag walang ilaw sa silid, hindi mo talaga siya makikita kung ano sa, sa, sa silid, kung nasa labas ka. Pero nasa silid ka, pag nakasirado yung ano mo, jalousie, parang clear lang yan. Maliwanag na maliwanag sa labas, makita mo lahat sa labas. Kung may taong paparating, makita mo siya. Pero yung taong nasa labas, hindi ka makita sa silid. Kapag patay ang ilaw, walang ilaw. Pag gabi naman, kung mag-ilaw siya, kitang-kita ka sa silid at ikaw rin, makakita ka rin sa labas. Ito ang tinted dark gray. Yan. Dito na naman tayo sa mga reflective. Reflective glass. Ang reflective, maraming klase. May reflective brown, reflective green, reflective blue, reflective gold. Marami. Pero parehas lang sila sa mga ano, katulad ng reflective green, yan. Tapos, yung, yung tinatawag na reflective kasi may salamin siya sa kabila, green. Kahit ibaliktaran mo pa ito, ilagay sa jalousie mo, pag nasa labas yung tao, pag nakasira yung jalousie window mo, hindi ka talaga makikita sa silid. Kung lalo ng maaga. Kung nakabukas yung ilaw mo kapag gabi, makita ka sa silid. Kung nandito ka naman sa loob, pag nakasara yung jalousie mo, maaga, clear yan, makita mo yan sa labas pag naka sa loob. Pero kung gabi na naman, lalo na yung mirror nasa sil sa silid, yung mirror naka, ano, nakalagay yan. Pag gabi, hindi mo talaga makikita ang labas, lalo na may ilaw. Kasi yung mukha mo makita mo, magmi-mirror kasi siya. Pero yung nasa labas, kitang-kita ka sa silid. Ito. Kaya huwag magkumpiyansa. Kung gabi, mag, ano, gamit ka talaga ng kurtina. Kasi pag ito ang nakaharap sa labas, pag gabi, maliwanag na maliwanag sa silid. Tapos ikaw hindi ka makakita sa kanila sa labas kasi nagmi-mirror ka. Ikaw ang makikita.
Yun ang reflective kaibahan. Kaya gamit ka ng kurtina pag ginagamit mo to ang reflective glass. Kahit nakabali pa yan, mamimirror yan sa iyo. Kaya pag tuwing gabi, magamit ka talaga ng kurtina pag ito ang glass mo. Kasi akala mo hindi ka hindi ka makita kasi mukha mo lang nakita mo, pero ang tao sa labas, kitang-kita ka talaga niyan pag reflective glass. Kaya yung mga ano ko sa inyo, ato na namang alamin, alamin kung magkano ang per inch ng ating jalousie blade. Ang clear glass natin, tag three pesos ang by inch. Ito po, in inch po. Pag ito na, two inches na yan. Pag one inch, yan. Tag three pesos yan sa clear. Pag dito naman tayo sa tinted, tag three point five zero, fifty, fifty centavos lang ang diferensya. Pag tinted glass, pag reflect, uh, reflective glass, tag four pesos na. Yan po ang presyuhan natin. Kung umabot siya ng twenty inches, ita times lang natin. Kasi per inch tayo eh. Yun ang presyo niya. Kaya mga kalods, at maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, sana ay nakakuha ito ng ar-, dagdag aral sa inyo, uh, itong video na ito. At kung yung baguhan ka pa lang sa ating channel na hindi pa ka nakasubscribe, at pwedeng pindutin ang bell button dyan at mag-like at mag-share para ma-update na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo. Uh, maraming salamat mga kalods. God bless.